Yan, what's up guys? Magluluto tayo ngayon ng sweet and sour. Yan, lapu-lapu yan guys.
Tayo kanina ko.
Yan. Pinirito ko na guys, di ko na nakuha ng pagprito.
Kasi mabigat na ito.
Actually, kakatapos ko lang ng pagprito. Ayan yung mga ingredients natin guys. Kamatis, luya, sibuyas, at sili, at carrots.
Tab mauwi.
Tsaka hindi mawawala ang UFC tamis anghang. Maglagay na tayo ng mantika guys.
Ito pa.
Mantika. Ayan, mantika.
Puno niya kanina, hindi pa initan ko pa.
Kunti lang yung mantika guys.
Dito yung dalawang pajama mo.
Hindi niya abot.
Sa dulo.
Hindi niya abot. Hindi niya abot tuloy.
May painitin muna natin. Ay, kunin yung pang-ipit na cellphone natin.
Wala, hindi niya abot. Yan, madumba ka lang sabi ko eh.
Ayan guys, painitin lang natin. Hintayin lang natin uminit.
Pia, ang ingay mo, Pia. Nag-video si Daddy.
Ayan.
Pia, doon siya.
Yan, malapit na guys.
Huwag ka maingay.
Sweet anghang, tamis anghang, magpapalasa, tsaka carrots.
Yummy.
Kunti lang yung carrots natin.
Bad yun yummy ha? Baltot ka lang.
Ayan. Yan yung ano natin guys. Yung, ayan, pagka mainit na guys, lalagay na agad natin yung siyempre,
Ako. Ako maglalagay.
sibuyas. Lagay natin yung sibuyas guys. Ayan. Sibuyas na pisik-pisik. Ayan, gisahin lang natin siya guys na mag-konti mag golden brown. Isunod na natin yung mamaya yung luya. Sunod mo na yung luya. Ayan, luya guys. Luya. Hintayin lang natin mag golden brown. Kasi paluto-lutuin lang natin yung sibuyas guys. Yung pagka nangangamoy na siya guys, okay na. Ayan. Sunod natin guys, kamatis. Ayan, kamatis. 2 pieces of kamatis. Ayan, sunod-sunod na yan guys. Ayan, pagkasunod ng kamatis guys, sunod-sunod na to guys kasi ano, yan yung carrots. Ayan. Carrots, sunod-sunod na yan. Ang carrots. Yum, yum, yum. Bago, konti-konti. Siyempre, sunod na natin yan guys. Lahat na yan.
May na, may na. Gisa-gisahin muna natin yung kamatis guys, tsaka carrot. Ayan, gisa-gisahin lang natin. Hanggang sa mahibas yung mantika. Ayan. Para yung kamatis guys, mabilis maluto. Ayan, mabilis maluto. Ayan. Tayo lang tayo guys, mga 1 minute. Pwede natin ilagay yan. Yan guys, pagkatapos guys, nagisa na natin yung kamatis.
Ay ba yan din?
At yung kamatis ay medyo luto na. Naglalagay tayo ng tamis anghang, ketchup.
Pia, put it back. Put it back.
Yan. Ubusin natin yung maliit guys.
Balik mo yan, saan yung kinuha?
Kasi malaki yung isda natin eh.
Alam mo ng password na. Ng cellphone na. Hindi ah. Ah, bakit nag-reply ka kaninang umaga na magpapasok na ako?
Sorry guys, lipat-lipat yung video natin.
Ano, magpapasok na ako.
Ayan.
Wala, hindi ko alam.
Wow, yum yum yum!
Ano, sabi ka na, hindi alam. Sabi ko, tawagan ko ako.
Bawal mo yan!
Yan. Lagay tayo tubig guys.
Minsan nga, nagabuka nga yung cellphone mo.
Wag mo yan awayan si Mami.
Eh, di wag ka na magamit kung nagabuka na.
Add tayo ng tubig, mga isang baso.
Wala magamit. Pero mo na lang ay loob, di na ako cellphone. Di ka magamit. Ah, may pera ka? Hindi, pag nagkapera ako. Oh, sunod taon pa.
Yan. Pakuluin lang natin yan guys.
Sunod 2025.
Nasa lumapot. Maglalagay tayo ng cornstarch konti mamaya.
Bakit? Ah, bakit? Nakagawa ka?
Timplahan natin guys.
Hindi na, kaya halos ako lang ng may utang.
Siyempre hindi mawawala ang paminta dyan guys.
Naghahanap ng mga sa ating hirapan. Kaya lahat ako.
Yung paminta natin hindi mawawala yan.
Ay, magbilin sa'yo mo.
Ang piraso.
Nagapagika siya si
Pero hindi mawala magic sarap.
Pia!
Baka naman magic sarap.
Ilan? Nag-ikas na naman.
Ya. Ba.
Yan.
Hanggang bukas yan.
Sarap nito guys.
Daddy, luto ka fish?
Tapos panglaban ko.
Oh yeah.
Tapos ka na luto fish?
Labahan.
Hindi pa.
Wala lang yan sa akin do.
Di pa luto fish?
Kaya di ko talaga yan sa baboy.
Di pa luto?
Hindi pa.
Bakit mo man yan kuan?
Doon ka, doon ka, doon ka. Ha?
Bakit mo yan kuan? Iyon ba? Meron pa yun? Ito, to daddy.
Oo.
What, kaya mo yan?
Tawagin mo si Mami.
Mami! Mami! Mama! Tao ka daw, daddy.
Hal, may cornstarch.
Wala ata.
Kaya ano, tingnan mo dyan, meron yata dyan.
Pagod ako ay magtayo.
Yan guys, mag-a-add tayo ng asukal.
Mother's Day, Father's
I have si daddy.
Yan.
Day, ganon. Gina-celebrate kasi nila yan. Bilang pasasalamat sa mga Tatay.
Ayan.
Shan! Daddy, basa oh.
Lagay tayo ng asukal guys para mag sweet and sour pa siya.
Dati pa naman ako, nasanay na ako.
Sige dyan.
Tayo lang natin kumulo lang.
Pag hindi ko na nakanta sa kanila.
Wala tayo pang palapot guys.
Kuman ka, ano na, pag-lislis nga na to do. Ano man? Hallelujah, ganyan. Tapos yung ano,
Ta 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 ta.
alam ko na yung dalawa. Ano yun?
Hanggang sa lumapot lang siya guys. Pwede naman siguro harina guys, pero mas maganda sana cornstarch.
Alam ko nga. Kaso lang matagal ako maglaba, siyempre napalpak ako ang sunod.
Puri. Sa panood no, sa puri.
Lalapot din siguro to guys, pero maganda sana may pampalapot guys.
Uy.
Hindi, marunong na yan siya eh. Ay, hallelujah naman.
Hallelujah, susunod salamat sa pagtulungan.
Ayan. Add lang tayo guys.
Antok na to.
Lagyan natin ng
Inantok naman ako.
diba? Natin. Saglit lang natin ito ibababad guys. Tanggalin muna natin itong sili.
Maanghang, no? Yung anak mo?
Sakto lang, hindi man maanghang.
Dalian mo na.
Ayan. Habang kumukulo siya guys.
Ulit si tita, sabi Nonoy.
Ayan, sweet and sour. Sa ilalim kasi yung mga gulay dapat palaging tanggal natin.
Antok pa ng kamera.
Ayan.
Kain na!
Ayan guys. Naka-on yan?
Kaka-charge ko lang dyan. Kaka-charge ko lang. Lubat yan, ha? Lubat yan.
Naka-on yan?
Tingnan mo.
Naka-on?
Mm.
Ayan guys, oh. Finished product na tayo. Papakuluan lang natin para manuot lang sa lasa yung isda. No? Perfect. Okay guys, kain na tayo! I-serve na natin sa platito. Sweet and spicy pala yan guys, hindi sweet and sour. Yan, ano to Net?
Spicy.
Ano masasabi mo? Anong lasa? Anong thumbs up? Ano ka?
Daddy, iging punto ka?
Magabuto? Ano? Sabi mo, namit ged?
Yummy, yummy.
Okay kayo.
Okay, kaya daw.
Daddy, sarap.
Okay, kaya.
Sarap.
Yan guys, thank you guys for my watch my YouTube channel.
Sa YouTube channel.
Yan. Hanggang dito lang ang ating video guys. What's up?
What's up?
Peace.